Woohoo! Yan na oh, Lake Mapanuepe. Dito na kami. Yung mga kasama natin oh. Daming tao dito. Nagkakamping. Yun oh. May tindahan naman pala dito sa loob. Ayan oh. Buti hindi natutuyuan to, no? Meron pa doon sa kabila, ayun oh. May mga naliligo, ayun oh. Ah, pwedeng mamangka oh. Medyo mahal lang talaga yung ano, yung tour guide, 800 ang bayad. 5 kami. Pero sa tingin ko kaya to ng walang tour guide. Yun nga lang talaga ang dapat ang dala mo. Adventure bike. And at the same time, dapat bago ka pumasok dito, malambot na yung mga gulong mo para kumapit dun sa ano, sa lahar. Kasi medyo yung ibang lahar, medyo malalim. Yun oh. Naliligo oh. Nice. So kaya galing yan lake na yan, oh? New Zealand. Tawag nila dito New Zealand. Okay, yung isang kasama natin, mga nakatatlong tumba. Ay hindi. Yung isa naman nakaisa. Okay, so siguro hanggang dito ko na lang tatapusin yung aming adventure at maya maya pauwi na rin kami. May tawag dito. 10:30 kami dumating. Siyempre bago kami pumasok dito sa loob, kumain na kami kasi sigurado mapapagod kami dun sa ano eh. Dun sa trails na dadaanan. Ganda sana dito kung merong ano, merong drone. Okay, hanggang dito ko na lang tatapusin. Hanggang sa muli, babush.